Ako personal kasi, ang bata kasi napa, nakakagaan ng ah, panoorin and then the, inosente sila and then you'll get innocent answers, you'll get um, a certain joy when you see kids. Eh, eto sa ngayon, mga sa nangyayari sa atin ngayon na nakikita natin siguro, mga headline is patayan. So, we want relief. We want to see relief. Siguro, as a producer or A B S C B N on, on that matter, nakikita nila yung value rin ng kids and then yung va- family values na napapanood sa mga programa natin. Yun yung relief na hinahanap natin. At then, that's why nag-work yung mga content natin.
At kapansin-pansin rin na lalo na sa mga kabata, yung mga medyo <clears throat> mga of school age na, na ang dahilan kung bakit sila sumasali ay para makatulong sa magulang.
Mm.
Tell, th- tell them to also, yung mga host nyo, to also not forget to encourage the children na maski nanalo sila, katulad ni Aura, may one thousand at may, may bahay pa, uh, one million rather, may one million, encourage pa rin na mag-aral.
Mhm. Yes.
June, oo.
Yun naman po.
Para hindi sila matutong mag, magmura yung mga naririnig nila sa T V na mumura, hindi nila gayahin.
Wala po sa T V namin yung mura.
Hindi, na, suma, ano, sumisingit ang mura.
Ah, sige po.
At galing pa sa, you know, we all know who.
Sa, kami naman as producers, we always take care of the welfare ng mga kids. Makikita mo meron kaming psychological doctor, mga psycho, child psychologists on standby, nakausap yung mga bata.
Kaya gusto ko yung doon sa Tawag ng Tanghalan Kids nyo, hindi na kakalimutan ng mga host nyo na tanungin kung nag-aaral sila.
Opo. Thank you po.
Thank you, Manay. Ah, meron po bang pagbabago sa ating baby dome? Judai, magkakaroon pa rin ba ng baby talk na lagi mong ginagawa?
Maraming